Magandang araw po sa inyo mga tagapanood or magandang gabi. Ito po ay isang reaction video lamang mula kay. Tayo na at mag-subscribe sa kanya. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Tara na at nang masimulan na natin.
Alamin ang magiging lagay ng panahon sa iba't ibang bahagi ng bansa ngayong araw ng Huwebes. Panoorin po natin ang update mula sa Philippine Weather Bureau, Pag-asa.
Sa kasalukuyan ay patuloy na umiiral itong northeast monsoon o yung hanging amihan sa may northern at central Luzon, at dahil pa rin sa salubungan ng hanging amihan at ng uh, easterlies o yung mainit na hangin na nagmumula sa karagatang Pasipiko, ay meron pa rin nabubuong shear line dito naman sa may bahagi ng southern Luzon at magdadala ito ng mga ulap ng kalangitan ng mga kalat-kalat na mga pag-ulan sa may bahagi ng Bicol Region and sa may Palawan area, gayon din sa may Quezon. And as early as this morning, meron tayo namamataan ng mga cloud clusters sa labas ng uh, ating Philippine Area of Responsibility sa may kanluran ng Palawan. Bagamat hindi pa ito low pressure area, ngunit patuloy natin itong monitor sa mga susunod na mga oras at magpapalabas tayo ng mga rainfall advisories and thunderstorm advisories tuwing makakaapekto ito sa anumang bahagi ng ating kalupaan. Gayun din, ngayong umaga meron tayo namamataan ng mga cloud clusters sa may silangan ng Southern Luzon at sa may Northern Samar area. Kaya naman pinag-iingat pa rin yung ating mga kababayan dyan dahil bagamat hindi natin maasahan ang tuloy-tuloy ng mga pag-ulan sa may Northern Samar, dahil na rin inulan yung area na ito sa mga nakaraang araw, ay posible pa rin yung mga pagbaha at pagguho ng lupa. At para naman sa magiging lagay ng panahon ngayong araw sa Kalakhang Luzon, asahan natin ang maulap na kalangitan na may mahihinang pag-ulan o pag-ambon sa may bahagi ng Northern Luzon, partikular sa may Batanes, Cagayan, Isabela at sa may Apayao, dahil pa rin yan sa epekto ng hanging amihan. At dito naman sa may Bicol Region, Quezon at sa may Palawan, naasahan din ang maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Dulot naman nito ng shear line o yung salubungan nga ng hangin mula sa hanging amihan at yung easterlies. At sa nalalabing bahagi ng Luzon, bahagya maulap hanggang sa maulap yung kalangitan. Uh, yung hanging amihan ay patuloy na nakakaapekto at magdadala ng mga pag-ambon sa may Northern at Central Luzon. At dito naman sa Metro Manila and most of Southern Luzon and uh, sa uh, Mimaropa area, inaasahan natin na possible naman magkaroon ng mga thunderstorms. Agwat ng temperatura sa may Laoag nasa twenty-one to thirty-two degrees Celsius, sa may Tuguegarao twenty-two to twenty-eight, Baguio City fifteen to twenty-four, Metro Manila twenty-four to thirty-two, sa may Tagaytay twenty-two to twenty-nine, sa may Legazpi, Puerto Princesa at sa may Kalayaan Islands ay nasa twenty-four to thirty-one degrees Celsius. At para naman sa magiging lagay ng panahon sa Kalakhang Visayas at Mindanao, asahan ang bahagya maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may mga pulo-pulong mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog dulot ng mga localized thunderstorms. Although hindi nga natin, natin inaalis yung possibility ng mga severe thunderstorm events at maaaring magdala pa rin ng mga pagbaha, especially sa mga areas sa may Eastern Visayas kung saan nakaranas sa malalakas na mga pag-ulan ng mga nakaraang araw. Kaya patuloy na pinag-iingat yung ating mga kababayan dito sa may bahagi ng Visayas at Mindanao tuwing magkakaroon ng mga severe thunderstorm events. Agwat ng temperatura sa may Iloilo at Metro Cebu nasa twenty-seven to thirty-two degrees Celsius, sa may Tuguegarao, uh, sa may Tacloban twenty-six to thirty-one, sa may Cagayan de Oro twenty-five to thirty-two at dito naman sa may Zamboanga City at sa may Metro Davao ay nasa twenty-five to thirty-four degrees Celsius. At para naman sa lagay ng ating karagatan, sa ngayon ay wala tayong nakataas na gale warning sa anumang baybayin ng ating bansa, malaya mga kapalaot yung ating mga kababayang mangingisda at may maliliit na sasakyang pandagat. Iba yung pag-iingat lamang sa mga papalaot sa lahat ng baybayin ng Luzon dahil maaari pa ring makaranas ng katamtaman hanggang sa matataas na mga pag-alon dulot ng hanging amihan. At ang haring araw ay sisikat ngayong six oh one ng umaga at lulubog naman mamayang five twenty-four ng gabi.
Maraming salamat po. Huwag kalimutan mag-subscribe na po tayo kay. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Bye-bye po.